Katatapos lang namin mag-therapy. Agustin family. Nadagdagan ng aking bag. <laughs> Gawa ng may inarbor akong tanim. Yan. Ang aking bag. Papunta na tayo ng Baguio sa Pacdal at sa Leonila Hill. Hmm. Pero dadaan muna tayo ng church. Magpe-pray kapag nakadaan tayo ng church. Ay, thank you Lord. Thank you Lord. See you guys. Thank you for watching. God bless you po. Ayan guys, yung mga taniman ng lettuce dito sa Baguio. Dito sa may Trinidad. O, di ba? Kahapon kasi naka-cover sila. Ngayon, o, nadaanan ko sila walang cover. Ang ganda tingnan, di ba? Doon tayo pupunta sa Hanging Bridge. Ginagawa na yung kanilang road. Papunta dito sa loob. O, di ba? Galing.
Nakasakay na ako ng jeep papuntang uh, Burnham Park, Baguio City. Kaya ito, nag-video-video uh, ako. Ang gaganda ng mga bahay dito sa Trinidad. Meron siyang makukulay at mga magagandang bahay na nakatayo dito sa bundok.
Taas ang kainitan, pero dito, napadaan tayo sa Burnham Park. Yan guys. Dito tayo sa Burnham Park. Oh. Dito tayo ngayon sa Baguio. Baguio City. Enjoy, enjoy lang. Mission therapy pag may time. I-tour ko po kayo kung saan ako magpupunta. Meron tayong mga update. Just follow me and subscribe po.
Ang ganda ng mga tanim na nadaanan ko kaya nakuhanan ko mag-selfie dito sa Burnham Park bago ko lumakad papunta sa kabilang daanan. Para akong bata, hila-hila ako ng mga bag ko kaya ito, dire-diretso lang ang lakad. Andito pala si Jose Rizal kaya ito, mag-selfie muna tayo bago tayo tatawid sa kabilang crossing papuntang Burnham Park. Halika na guys, lakad na tayo ngayon papuntang Burnham Park, tatawid tayo. Ay papasyal ko kayo kung saan ako makarating. Enjoy lang!
Guys, way from La Trinidad. Andito tayo sa Burnham Park. Sumakay ako ng Bukayawan. At ito, nag-cross ako doon sa Jose Rizal. O, diba? Sabayan na natin ang pamamasyal sa ating pag-mission therapy. Si Doctor Jose Rizal. Dito na tayo sa loob ng Burnham Park. Tayo ay maglalakad papunta doon sa way ng S M. Kasi po doon po banda ang sakayan ko papuntang Leonila Hill. O, di ba? Pero dito tayo dadaan sa loob ng Burnham Park.
Ay, medyo kainitan ng panahon. Dito tayo galing sa may gate. Dadaan tayo sa mga pwedeng daanan ng ating best friend. Kasi medyo mahirap magdaan sa mga hagdanan. Ang dala ko, hila-hila ko. Ay, ang daming tao dito guys. At medyo maraming mga nag-view-view dito sa Burnham Park. O, di ba? Ayan ang mga view nila. Medyo mahaba-haba ang ating pupuntahan. Lakad lang tayo para hindi halatang nagtitipid, namamasyal na rin. <laughs> Nagtitipid sa pamasahe. <laughs> Hirap kasi eh. Ay, dito tayo lalabas. May labasan dito. Way siya papuntang hindi ko alam. So, lalabas tayo rito. Daanan ng babaybayan natin. Daanan ng sasakyan. Marami rin tayong mga kabataan, nag-video-video, nag-vlog-vlog. O, di ba? Enjoy lang ang moment. Yan, ang ganda-ganda ng view. The view. Ayan yung mga boating. Floating boat. O, di ba? O, sarap yan sumakay. Kaya lang wala tayong time para makasakay. Kaya i-video-video ko na lang guys para makita nyo kung anong meron dito sa Burnham Park. At enjoy lang natin the moment. O, di ba? Gusto ko sumakay doon sa may parang ano ba yun? Yung uh, cute na ano, dove. O, di ba? Ang ganda. O. I-tour ko na lang kayo guys kasi hindi tayo makasakay para makita nyo na lang yung magagandang views dito sa Baguio City. O, di ba? Enjoy our moment while mission therapy.
Selfie muna ang lola nyo dito sa harapan ng floating boat. Kahit dito makasakay, pero enjoy-enjoy lang ang araw.
Dito naman tayo guys sa mga bike. Hindi tayo makakasakay ngayon. one o'clock na. Kailangan na natin magpunta sa Leonila Hill. Ayan. Oh, taho. Kaya kailangan na natin pumunta sa ating sakayan. Next time na lang tayo mag-bike-bike. O, diba? Tatawid tayo dun. Tawiran. Tatawid tayo. Ay, patawid. Ayun. Oh, tawid muna kami. <laughs> Nakakagutom. Kain tayo ng shawarma. O, diba? May mura, singkwenta. Try natin yung shawarma. Pwede kaya tayo niyan? Pwede man tayo niyan. Kuya, shawarma? Yung fifty? Shawarma kayo dyan. Sa shawarma. Beef yan? Masarap kaya yun? Yun. Kain tayo shawarma.
Ito, natatakam ako sa shawarma, kaya kain tayo guys.
Dito tayo kakain ng shawarma natin.
Hanap tayo ng pwesto kung saan tayo kakain.
Yan. Kain tayo guys.
Habang naglalakad, umistop ako dito sa daanan na mayroong naglalaro ng mga archery. Nakakatuwa silang tingnan, mga shooters. Ang galing-galing ng mga bata dahil nakakashoot sila. At saka ang ganda-ganda ng kanilang sport dahil uh, nagbubuhos ng magandang history ito sa mga bansa at saka sa ating bayan.
So, kung sino yung nakashoot.
Meron na mga kabataang magagaling mag-archery.
Wow, galing nila.
Kaya ito, habang kumakain ako ng aking shawarma, nanonood ako ng mga shoot nila. Kaya enjoy na enjoy din akong mag-video sa kanila dahil gusto kong i-share sa inyo ang mga ginagawa ng mga kabataang ito sa Baguio City. Ang galing ano? Madami din pala akong makikita kapag naglalakad dito sa Baguio City. Thank you Lord at ang saya-saya ng aking paglalakad.